Ang tensyon sa Taiwan Strait ay matagal nang kinikilala bilang pinakadelikadong flashpoint sa Asia. Ngunit sa tuloy-tuloy at mabilis na paglakas ng military power ng China, lalong lumalim ang pangamba ng buong Indo-Pacific. Para sa Beijing, ang Taiwan ay hindi isang hiwalay na bansa, kundi isang probinsyang kinakailangang maibalik, at ang reunification ay hindi lamang pambansang mithiin, kundi isang mandato na hindi maaaring ipagpaliban. Sa kabilang panig naman, ang Taiwan ay matagal nang namumuhay bilang isang independent state na mayroong sariling gobyerno, ekonomiya, modernong militar at matibay na alyansa sa mga demokratikong bansa. Kung pipiliin ng China ang military invasion, ang magiging labanan ay hindi simpleng China versus Taiwan lamang, kundi posibleng maging mitsa ito ng pinakamalaking digmaan sa Asia simula nineteen forty-five. At dito papasok ang malaking tanong, paano rito masasangkot ang Japan? Maraming eksperto ang naniniwala na kung aatake ang China sa Taiwan, imposibleng hindi madamay ang Japan sa kaguluhan. Hindi lamang dahil geographically ay napakalapit nito sa Taiwan, kundi dahil ang bansa ay mayroong malalim na mga defense commitment at alliance obligation, lalo na sa Estados Unidos. Ang Japan ay nagpapatuloy ng presensya ng U S military bases sa kanilang teritoryo, at kung gagamit ang Amerika ng Japanese bases para tulungan ang Taiwan, magiging automatikong target ang Japan sa isang Chinese counterattack. Bukod dito, ang Japan ay nasa gitna ng napakahalagang sea lanes na dinadaanan ng langis, trade at military logistic ng buong rehiyon, kaya ang anumang giyera sa Taiwan ay agad magdudulot ng strategic shock na hindi maaaring baliwalain. Ibig sabihin, kahit gusto ng Japan na umiwas sa direktang bakbakan, ang katotohanan ng geopolitika ang nagtutulak sa kanila na maging aktibong kalahok kung sasabog ang tensyon sa Taiwan Strait. Maraming nakikitang dahilan mga kapatid kung bakit masasangkot ang Japan sa digmaang China at Taiwan. Unang-una ang tinatawag na geographic proximity. Ang Taiwan ay nasa loob lamang ng humigit kumulang one hundred hanggang one hundred ten kilometers mula sa Yonaguni, ang pinakatimog na isla ng Japan. Isa itong pulo na mayroong mga radar station at military observation post na nakatutok partikular sa Chinese at Taiwanese military activities. Dahil sa sobrang lapit ng isla, anumang military operation laban sa Taiwan, mula missile strikes, naval confrontations, drone incursions hanggang sa aerial engagement, ay halos direktang tumatama sa mismong paligid ng Japanese airspace at territorial waters. Ibig sabihin, kahit umiwas ang Japan sa aktibong pakikialam, ang mga missile trajectories, electronic warfare at maritime blockades ay maaring pumasok o gumalaw sa loob ng kanilang surveillance zone. Ang digmaan ay literal nakakatok sa pintuan ng Japan. Matatanaw nila ito, mararamdaman at makakaapekto sa kanilang pambansang seguridad at araw-araw na pamumuhay ng civilian population sa Southern Okinawa region. Pangalawa mga kapatid, mayroong kasunduang pangdepensa ang Japan at Amerika o yung tinatawag na U S-Japan Defense Treaty. Sa ilalim ng kasunduang ito, malinaw na nakasaad na kung inatake ang Japan, obligadong rumesponde at tumulong ang Estados Unidos. Ngunit ang hindi napapansin ng marami, baliktaran din ang epekto nito sa tunay na operasyon. Ginagamit ng Estados Unidos ang Japan bilang central staging ground ng kanilang air, naval at logistical operation sa buong Indo-Pacific.
Mayroong mahigit limampung U S military installation sa Japan, kabilang ang Kadena Air Base sa Okinawa, ang pinakamalaki at pinakaaktibong American air facility sa buong Asia na may capability para mag-launch ng fighters, bombers, refueling aircraft at surveillance mission anumang oras. Kung gagamitin ng Washington ang mga base na ito upang magpadala ng reinforcement, intelligence aircraft o missile support para depensahan ng Taiwan, maaaring tignan ito ng Beijing bilang direct strategic involvement ng Japan sa laban. Dahil dito, mag-iisip ang China na hindi lamang ang Amerika ang kumikilos kundi pati ang Japan na nagbibigay ng launching platform para sa military intervention na maaaring magbigay sa kanila ng dahilan para ituring ang Japan bilang lehitimong target ng kanilang counter-strike. Pangatlo mga kapatid, ang Japanese Self-Defense Forces Modernization. Sa nakalipas na limang taon, tuluyan ang nagbago ang defense posture ng Japan mula sa pagiging purely defensive papunta sa mas proactive at forward position deterrent strategy. Nagkaroon ng bansa ng mas advanced na anti-ship missile systems tulad ng Type twelve surface-to-ship missiles at nagbuo ng amphibious rapid deployment brigades na mayroong kakayahang mabilis na ipagtanggol o bawiin ang mga isla sa gitna ng maritime conflict. Nagdagdag rin sila ng surveillance drones, mga coastal defense, satellite link radar systems at network early warning sensors na nakadeploy sa mga isla tulad ng Miyako, Ishigaki at Yonaguni, mga lokasyon na hindi basta napili kundi strategic choke points na haharap direkta sa Taiwan Strait. At bakit doon inilagay ang mga system na ito? Simple lang mga kapatid, dahil sa mata ng Japanese defense planners, ang mga islang ito ang magiging unang linya ng depensa kapag nagsimula na ang Chinese naval expansion papuntang Pacific. Dito dadaan ang People's Liberation Army Navy kung nais nitong i-break out ang First Island Chain patungo sa mas malawak na karagatan. Kaya ang Japan ay nagtayo ng literal na shield belt na nakaharap sa posibleng direksyon ng unang wave ng Chinese missile strike, carrier groups at mga amphibious task force. Sa isang Taiwanese invasion scenario, ang unang galaw ng China ay ang pagtatangkang i-blockade ang Taiwan gamit ang kombinasyon ng aircraft carriers, submarines at long-range missile forces upang maputol ang supply, reinforcement at komunikasyon ng Taipei. Ngunit para maging epektibo ang blockade at maiwasan ang pagdating ng U S reinforcement, kailangan munang makalabas ng Chinese Navy sa tinatawag na First Island Chain, isang natural na linya ng mga isla na nagsisilbing strategic barrier ng Indo-Pacific. At ang pinakamalaki at pinakamahalagang bahagi ng chain na iyon ay ang Japan. Dahil dito, ang karagatan sa paligid ng Southern Japan mula Okinawa hanggang Yaeyama ay maaaring maging major battle space kahit hindi pa nagdedeklara ng pakikidigma ang Tokyo. Ang missile trajectories, submarine patrols at carrier groups ng China ay halos tiyak na dadaan o gagalaw sa loob ng paligid ng Japanese waters. Kung gagamit naman ng China ng missile strike upang sirain ang mga U S bases sa Japan para pigilan ang pagdating ng reinforcement papuntang Taiwan, otomatikong magiging direct participant ng Japan sa digmaan. Sa oras na tamaan ang teritoryo ng Japan, magiging activated na ang U S-Japan Defense Treaty at hindi na maaring manatiling non-combatant ang Tokyo kahit gusto pa nitong umiwas. Ito ang dahilan kung bakit maraming military analyst ang naniniwalang ang unang forty-eight hours ng conflict ang magiging pinakamabagsik at kritikal.
Sa unang dalawang araw na ito, malalaman kung ang mga pag-atake ay mananatili sa Taiwan Strait o kakalat sa buong Indo-Pacific. Kung umatras ang China sa escalation, maaring manatili ang bakbakan sa pagitan ng Taiwan at mainland. Ngunit kung magpasya ang Beijing na sabay na neutralize ang U S at Japan militarily, maaring lumawak ang digmaan ng mas mabilis kaysa inaasahan. Ngayon mga kapatid, maliban sa mga naunang dahilan, ang historical legitimacy at moral standing ng Japan sa rehiyon ang isa pang maghahatak sa kanila sa digmaan. Halimbawa, kung papabayaan ng Japan na masakop ng China ang Taiwan, magpapadala ito ng malinaw na mensahe sa buong Asia na ang Japan sa kabila ng kanilang modernisadong militar at strategic positioning ay hindi kayang panindigan ang seguridad at stability ng rehiyon. Ang reputasyon ng Japan bilang rising military at regional powers ay malalagay sa alanganin at dahil dyan maaari ring mahikayat ang iba pang bansa na subukan ang pagiging agresibo sa kanilang territorial claims dahil nakita nilang wala palang konkretong resistance. Bukod dito, ang pagiging visible at proactive ng Japan sa isang Taiwan conflict ay may epekto rin sa diplomatic credibility nito. Sa mata ng mga kaalyado, magiging positibo ang imahe ng Japan bilang isang bansa na handang tumulong sa pagpapanatili ng international rules-based order. Sa kabilang panig, kung mananatiling passive, maaring matreat ang Japan bilang weak link sa regional security framework na magpapahirap sa mga future alliances at cooperative security agreements sa Indo-Pacific. Ngunit mayroon ding malaking komplikasyon na humahadlang sa Japan. Ito ang kanilang pacifist constitution, lalo na ang Article nine na nagbabawal sa paggamit ng military force sa labas ng kanilang teritoryo maliban kung ang bansa mismo ay direktang inaatake. Dahil dito, mahigpit ang limitasyon sa kung paano at kailan pwedeng kumilos ang Japan sa international conflicts. Kaya kung nais nilang legal na makilahok sa depensa ng Taiwan, kailangang may malinaw na banta o aktwal na panganib sa Japanese mainland o sa kanilang southern island tulad ng Yonaguni at Miyako. Sa praktikal na realidad, hindi ito imposible. Kung gagamit ang China ng preemptive strikes, missile attacks o naval operation na pumasok o nakakaapekto sa Japanese territory o maritime zones, automatic na ito na maituturing na direct threat sa Japan. Sa ganitong sitwasyon, mayroon ng legal na basihan ang Tokyo upang ipatupad ang self-defense forces sa pamamagitan ng parehong defensive at coordinated support operations kasama ang Estados Unidos nang hindi lumalabag sa kanilang konstitusyon. Ang China naman ay may malinaw na strategic play sa sitwasyong ito. Kung pipiliin nilang huwag galawin ang Japanese soil at tututok lamang sa Taiwan, maaring malagay sa komplikadong legal at political dilemma ang Tokyo. Kaya naman ang tanong, sasali ba talaga ang Japan sa pagdepensa kahit hindi sila direktang inatake? O manatili silang neutral habang ang Estados Unidos sa Taiwan ay naglalaban at nagpapalitan ng putok sa rehiyon? Ito ang pinakamahirap na decision point para sa Japan sa oras ng invasion. Ang kanilang magiging desisyon ay hindi lamang tungkol sa military engagement, kundi pati na rin sa international reputation, alliance credibility at domestic political pressure. Ang anumang maling hakbang o pagkakaantala sa desisyon ay maaring magdulot ng diplomatic fallout, erosion ng pagtitiwala mula sa U S at maaring magbukas ng panganib sa kanilang mga isla sa Southern Chain. Ngunit may isa pang mahalagang salik na madalas makalimutan, ang public opinion sa Japan. Noong nakaraang dekada, malakas ang anti-war sentiment ng karamihan sa populasyon sa Japan, bunga ng trauma ng World War Two at matagal ng pacifist na kultura ng bansa.
Ngunit sa kasalukuyan, habang lumalakas ang Chinese aggression sa East China Sea, pagpapatuloy ng North Korea sa kanilang missile launches at tumitinding militarisasyon sa South China Sea, unti-unting nagbabago ang pananaw ng mga mamamayan. Halimbawa, marami ng mga Hapon ngayon, lalo na ang mga kabataan, ang naniniwalang hindi na sapat ang traditional na pacifist stance upang protektahan ang bansa sa regional stability. Ang ganitong pagbabago sa opinyon ng publiko ay nagiging dahilan kung bakit mas suportado na ngayon ang defense modernization, mas proactive na military exercises at mas malakas na koordinasyon sa U S at iba pang allies. Ngayon mga kapatid, kung tuluyan nang kumilos ang Japan, may dalawang malinaw na posibleng papel na maaari nilang gampanan sa isang Taiwan conflict. Una, ang tinatawag na Direct Combat Rule. Ito ay mangyayari kung aatakihin ng Japan o ang U S bases sa kanilang teritoryo. Sa ganitong sitwasyon, may legal at constitutional basis na ang Tokyo upang magpadala ng naval ships, fighter jets, missile system at anti-submarine forces para rumesponde. Ang magiging operasyon ay hindi simpleng depensa sa sarili, kundi aktibong pakikidigma para hadlangan ang Chinese forces at pigilang makakuha ng regional military advantage. Pangalawa ay ang tinatawag naman na indirect but decisive support. Kahit hindi sila direktang umaatake, maaaring magbigay ang Japan ng high-value contributions tulad ng intelligence sharing, airspace management, maritime tracking, aerial refueling, logistic support, early warning radar coverage at missile interception. Sa ganitong papel, hindi sila ang nasa frontline ng bakbakan. Ngunit magiging vital enabler sila ng U S at Taiwan operations. Sa alinmang paraan mangyari ang senaryo, hindi magiging simpleng observer lamang ang Japan. Ang kanilang kapasyahan, aksyon at military support ay may direktang epekto sa magiging takbo ng digmaan. Kung magkaroon ng total war sa Taiwan Strait, ang long-term consequence ay maaaring magdulot ng radical na pagbabago sa balance of power sa East Asia. Kung magtatagumpay ang China sa kanilang invasion, mawawala ang strategic buffer zone na mahalaga para sa Japan at Estados Unidos. Ang kontrol ng China sa Taiwan Strait at karatig na katubigan ay magbubukas ng mas malawak na access sa Pacific na magpapalakas sa kanilang naval at missile reach at magbibigay ng leverage para pigain ang Japan, parehong militarily at economically sa mga susunod na dekada. Sa kabilang banda, kung manalo ang Taiwan at ang kanilang allies, kabilang ang suporta ng U S at Japan sa indirect na paraan, ma-establish ang isang pader na pipigil sa mabilisang Chinese expansion. Ito ay magpapahintulot sa mga democratic powers na mapanatili ang strategic equilibrium sa rehiyon at maprotektahan ang shipping lanes at international trade flows. Sa ganitong konteksto, malinaw kung gaano kalaki ang taya ng Japan sa digmaang ito, hindi lamang bilang geographic neighbor kundi bilang pangunahing strategic actor sa kabila ng kanyang constitutional limits. Ikaw kapatid, anong masasabi mo sa videong ito? Para sa iyong opinion, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang videong ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman nating upload. Peace out!